Hindi ko nga ine-expect na ganyan na sila kadami. Buti na lang nagpunta ko dito sa YSJ Skincare Aesthetic sa kanilang main branch dito sa 312 Vicente Cruz Street, Sampaloc, Manila. So ito yung clinic nila, very shala and malinis. Meron din silang rooms for different kinds of treatments and procedures. And for today, para sa aking warts removal, dito tayo sa room na to. Ayan, nilagyan na ako ng headband ni ate and chinek niya na rin yung area na sinasabi ko kung saan ako merong warts.
Dumadami daw pala to at saka nakakahawa, kaya dapat talagang ipatanggal.
After niya ma-check, nag-proceed na sa cleaning. Tapos, pinat dry niya lang din ng tissue. After nun, sa kanya ko in-applyan ng topical anesthesia.
Nagandahan ako sa anesthesia na ginamit nila kasi hindi talaga ako nakaramdam ng kahit anong sakit during the procedure. So, ganyan siya alisin, sinusunog siya. Tapos, ang pakiramdam niya, para kayong ginaground ng very, very light. Hindi ko nga ina-expect na ganyan na pala kadami yung warts ko kasi ang alam ko lang mga nasa 2 to 3 lang na piraso. Buti na lang talaga unlimited na yung warts removal nila dito for only 1299.
Kaya kung meron din kayong skin concerns katulad na ganito, visit nyo na rin yung YSJ.